Magandang araw sa lahat. May gagawin naman tayo dito ngayon. Dito ituturo ko sa inyo kung paano i-identify ang tunog ng sirang sigunyal sa inyong mga motor.
Good morning mga friend, may pumasok sa atin dito ngayon, XRM 125 carburetor. Anong tunog ito? Sabi ng may-ari, kahapon lang ito lumabas na tunog. Ako dito sa tunog na ito, 100%. Connecting rod ang sira nito mga friend, 100% kapag ganitong tunog. Bubuksan natin para kunya, ipakita ko sa inyo na totoo talaga yung sinasabi ko na connecting rod yung sira nito, sigunyal niya. Ito na siya mga friend, natanggal na siya. Tapos palit nito ng connecting rod, tapos ipapakita ko sa inyo kung saan banda yung sira ng kanyang connecting rod, yung crank bearing ba, crank pin o yung connecting rod mismo ang may tama. Hinuhugasan na ng ating kasama. Nilalaba na. Wala na ang naglalaban.
Fast forward tayo, natapos na natin pinatanggal ang ating connecting rod.
Ito na mga friend, tama tayo sa ating hula-hula na connecting rod talaga ang sira nito. Ito, kita mo may kayod na sa bandang taas. Kaya yung tunog niya maingay. Mga friend, sa pag-identify ng tunog ng sira na connecting rod at sira na piston, magkaiba. Kasi yung sira na piston, kadalasan maririnig mo yun pag pag-start mo, ang kalansing niya medyo mas malakas yung kalansing. Nire-rev mo ng paunti-unti yung makina, yung kalansing niya perminti lang ang tunog. Ito sa connecting rod, kapag nire-rev mo, sumasabay yung tunog niya. Pag pag-rev mo, pagpiga mo ng throttle, sumasabay, bumibilis din yung ano, yung bumibilis rin yung tunog niya. Sa sira ng piston, steady lang yung tunog niya kahit nire-rev mo o hindi, steady lang yun. Pero medyo masakit sa tinga pakinggan yung piston ng sira. Alam ko na kahit nung baguhan pa ako, ay, ito rin ang turo sa akin nung nagtuturo sa akin nung una. Madali lang naman ma-identify ko kaagad kung piston ba o yung connecting rod o yung sira. I-assemble muna natin to mamaya, tapos iparinig ko sa inyo kung ano ang pinagkakaiba. Yung kanyang piston pin may kunting tama. Ito. Kunting tama lang yan.
Itong kaya ang crank bearing, wala na to. Ito. Connecting rod talaga yung bumibigay. Bumibigay talaga yung connecting rod niya. Ito yung connecting rod niya, original pa. Oh. KFL. KFL part number niya, pero isa lang butas. Yung KFL na original ng sa XRM 110 na connecting rod, magkatulad lang yun. Pwede natin yun i-salpak dito sa XRM 125. Dalawang butas, no? Magkabilaan. Dito, kapag may butas na dito, medyo maliit. Medyo maliit lang yung butas ng XRM 110, pero magkabilaan sila. Ito, may butas sa malaki, pero isa lang. Then, nagpalit na rin tayo ng side bearing. Ito, 63/22X Nachi. Then, ito namang original niya, Nachi rin. Oh, hindi na ako bumibili ng Honda packing na side bearing kasi mahal, Nachi rin ang brand. Dito lang ako. Mura pa, 300 plus lang. Original din. Ano pala, isa lang pinalitan nito dito sa banda ng kanyang clutch housing. Kasi dito banda sa kanyang ano, sa flywheel, okay pa naman. Wala pa namang play. Yung sa kanyang clutch housing lang taga ang umalog. At itong kanyang liner, pinahuning ko na. Medyo nakuha na yung kunting nakuha na yung kunting gasgas. Hindi naman 100% pero medyo kumikintab-kintab na siya. Pag nakapira na yung may-ari, paparebore namin to or pagpapalit kami ng bagong block, depende na rin sa kanya. Pero papalitan ko ito ng bagong piston ring. Ito, bagong piston ring. Ito na yung connecting rod na ilalagay natin. Pang brand. Subok ko na rin to. Ito yung connecting rod na gamit ko rin sa motor ko. Din, maganda rin ang performance ng ganitong connecting rod kasi Taiwan made itong Makoto. Sa hindi pa nakakaalam, yung Makoto brand na mga pyesa, yun ang gamit ng mga Euro Motors. Euro, SYM, yun ang gamit nila. Sa mga SYM at sa Euro, hindi ka naman makikita na yung connecting rod bumibigay kaagad, matagal rin. Matitibay rin mga connecting rod, kaya ito ang gamit ko. Medyo low budget ang may-ari nito, nakikiusap sa atin, kaya pinalitan natin ng ano. Pero hindi naman sa ano, masasabi natin kahit replacement to, aftermarket, may kalidad din ito kapag sa connecting rod. Magaling nito, matibay. Kasi kita, kadalasan ito yung gamit. Kapag wala kaming original, ito lang pinapalit ko. Pag low budget yung may-ari, ganito. Matibay naman siya, tumatagal din. Ang ginagawa namin dito, pinapainitan muna namin. Kaso, naubusan ako ng butane. Heat gun ang gagamitin natin ito.
Ayan. Pero make sure mga friend na kapag ginagamitan nyo yung heater, kapag iniinit nyo na to, siguraduhin yung tinatanggal nyo yung ito, oil pump gear. Ito. Itong oil pump gear niya kasi plastic to, kapag nainitan to sigurado matutunaw to. Ito. Sigurado tunaw to. Ay, huwag nyo kalimutan. Nainitan natin. Oh, yan. Walang kahirap-hirap ibaon. Iiwan muna natin ito ng mga 10 to 15 minutes. Palalamigin muna natin siya para babalik siya sa kanyang formation kasi nagkakaroon kasi yan ng metal reaction kapag ininit mo yung kanyang bearing case. Kaya medyo lumuluwag siya.
Fast forward tayo, tapos na nating ma-reassemble ang makina at naikabit na natin siya sa kanyang chassis.
Namin siya na ikabit mga friend, pandarin na natin. Tingnan natin yung ano ang tunog nito. One click. Iba na yung tunog kanina. Tunog kanina humahagulhol. Ayun, no?
Ayan, umaandar na siya. Hindi na natin naririnig yung kakaibang tunog kanina.
Hindi na halos natin madinig yung andar niya. Rev natin. Yan lang po mga friend.